So, ayan, magandang magandang araw sa inyo mga kapatid. Ito na naman ang iyong lingkod, si Kuya Fredo. Ayan, mag-isa tayo dito sa bahay ngayon. Alam niyo na ngayon. <laughs> Alam niyo kapag mag-isa ako sa bahay, syempre, iniwan na naman ako ng aking pamilya. Talagang pag umaga ako lang tao dito kasi nasa eskwela yung mga bata. Tapos ako panggabi, tapos wala akong pasok mamaya. O nga pala, maraming maraming salamat sa mga followers ko ah, kasi nagki-craving si Missus Sabi niya, gusto niya ng pork belly na crunchy. So ayan no. Sinunod ko yung mga payo niyo. Sabi niyo pakuluan muna. So pinakuluan ko sa paminta, laurel. Tapos may asin, may sibuyas. Para medyo malasa. Kasi nagki-crave si Missus eh. Gusto gusto niya ng crunchy. Eh, kagabi pa niya pinapanood yun sa ano, sa mga food vlog. Siyempre, sabi ko gawan ko siya. At saka kaya ako nag-vlog mga kapatid kasi nga syempre, may nag-comment sa atin. Ito ata si Kuya, bagong ano lang. <laughs> Bago niya lang ata nakita yung video ko o yung page ko. Eh, ginudge niya kagad ako mga kapatid. Sobrang, <laughs> sobrang ginudge ako ni Kuya. Sabi sa akin ni Kuya dito sa comment, "Brad, huwag kang puro vlog. Magtrabaho ka din ng maayos para kumita ka ng pera." Ngee! <laughs> Ngee! Ah. So ayun, natatawa ako doon kay Kuya kasi syempre, hindi niya pa ako kilala pero ginajudge siya kaagad daw kasi nga sabi niya, hindi naman porket nagbablog kami mga kapatid, eh, eh yun na yung hab, ang hanap buhay namin. <laughs> Ay kahit kami, kita nyo naman yung mga vlog namin. Ito, katulad tong vlog ko, walang script, script, script eh. Wala kaming cameraman, hindi, hindi kami nag-e-edit. Kung ano yung, <laughs> kung ano yung, ano namin, kung ano yung kinukuha namin na video, yun ang ina-upload namin. Walang scripted, scripted, scripted yan eh. Walang script, script yan. Direct upload kami ni Miss kasi hindi naman namin pinu-full time yung pagbablog mga kapatid eh. Ano lang namin to, libangan lang namin ni Missus to. Saka libangan ko lang din na nakakawala ng stress yung pagbablog. At saka meron kaming mga trabaho ni Missus Si ako may full-time akong trabaho, si Missus part-time. Tapos alam ba ninyo mga kapatid na kahit hindi magtrabaho si Missus, ito ay kuya, kahit hindi magtrabaho Missus ko, we can survive. Makakasurvive kami sa U K kahit hindi magtrabaho si Missus Kaya lang nagtatrabaho si Missus kasi syempre naiinip sa bahay. Syempre nakakapag-socialize din siya kapag uh, pumapasok sa trabaho. So, yung pagbablog namin mga kapatid, katuwaan lang to kung kumita kami. Okay, kung hindi, Eh di okay lang din. Tapos yung kita naman namin mga kapatid, hindi naman napupunta sa amin yan eh. Napupunta yan sa mga tinutulungan namin sa Pilipinas. So yung kinikita namin sa pag- pagbablog, yan yung natutupad namin yung aming pangarap na makatulong sa aming mga kababayan sa Pilipinas. So yung sinasahod ko, sinasahod ni Mami, so yun yung ginagamit namin para dito, tapos napupunta sa savings, pero yung kinikita namin dito sa pagbablog, yan yun. So hindi napupunta sa amin yan. So ayan, <laughs> kay Kuya, so bago mo ko i-judge, yung aming pag-content, eh, hindi kami full-time vlogger. Katuwaan lang to. Pag walang, pag nakikita nyo nag-upload ako ng madami sa isang araw, wala akong pasok nyo kasi na medyo naboboard lang ako. Kaya nag-upload ako ng mga nag-upload. So, ayan na. <laughs> Sinagot ko na ikaw. Ah, huwag ka masyadong judgmental, kuya. Ayan, salamat po.